Nakaalerto na raw ang surveillance system ng Department of Health o DOH matapos ideklara ang public health emergency sa bansang Africa dahil sa Mpox outbreak. Nitong Martes, ika-13 ng Agosto, nagdeklara ang Africa Centers for Disease Control and Prevention o Africa CDC ng Public Health Emergency of Continental Security. Dahil ito sa Mpox o dating tinatawag na monkeypox na kumalat na umano sa Democratic Republic of Congo at iba pang kalapit na bansa. Bunsod nito, patuloy ang ginagawang pagbabantay at monitoring ng DOH para suriin kung may mga kaso na ng Mpox sa bansa. Ayon sa kagawaran, nananatili sa 9 ang bilang ng kabuuang kaso ng Mpox sa Pilipinas as of August 14. Apat sa mga kasong ito ay nadetect noong 2022 habang ang natitirang 5 ay natukoy nito lamang nakaraang taon. Matatandaang noong Hulyo 2022, idineklara ng World Health Organization o WHO ang Mpox bilang Public Health Emergency of International Concern. Nagwakas ang naturang health emergency noong May 2023. Bunsod nito, iginiit ng DOH na wala raw bagong kaso ng Mpox na naiulat mula noong December 2023. Ayon sa WHO, ang Mpox ay isang viral illness na sanhi ng monkeypox virus na kabilang sa Orthopox virus genus. Kabilang sa mga sintomas nito ay skin rash o mucosal lesion na maaaring tumagal ng 2 hanggang 4 na linggo. Kasama rin sa iba pang sintomas ang lagnat, pananakit ng ulo, muscle aches, back pain, fatigue o panghihina at pamamaga ng lymph nodes. Maaaring maipasa sa mga tao ang Mpox sa pamamagitan ng physical contact sa isang infected na individual, kontaminadong materyales at infected animals. Depende raw sa immune system ang paggaling ng isang individual na nahawaan ng Mpox. Ang iba ay maaaring makaranas ng matinding karamdaman habang ang iba naman ay maaaring gumaling nang hindi na nangangailangan ng atensyon. Kasama si Karen Murillo, ako si Danica Gino para sa CLTV 36 News.